Bandang alas 8 ng umaga, naglandfall ang mata ng Bagyong Nika sa bayan ng Dilasag, Aurora. Dito, walang humpay na binayo ng hangin at ulan ang bayan. Ang mga puno pinasayaw ng hangin. Ramdam din ang bagsik ng bagyo sa katabing bayan ng Casiguran.
Kaninang 4 o'clock, sir, wala nang kuryente dito sa Casiguran. And then sa signal naman po, medyo nagpa-fluctuate lang yung signal. Yung Globe, wala na, as in wala po siya. Tapos tong Smart po, papatay-patay na din.
Puspusan na rin ang relief operation ng LGU sa mga nasalantang residente. Ito'y matapos lumikas ang higit 1,000 pamilya o higit 2,000 individual. Nagtumbahan din ang ilang mga puno sa bayan ng Dipaculao. Higit 1,800 na pamilya o higit 5,000 individual ang inilikas sa buong probinsya ng Aurora at ipinag-utos na rin ni Governor Reynante Tolentino ang paghatid ng tulong sa mga nasalanta ng bagyo. Halos zero visibility naman ang bayan ng Dinapigue sa Isabela na katabi lang ng bayan ng Dilasag, Aurora kung saan naglandfall ang bagyo. Naging maalon din ang karagatan. Halos matumba na rin ang ilang puno. Sinuong naman ng mga pulis ang masamang panahon para tanggalin ang ilang nagtumbahang puno sa kalsada. Malapit na ring maabot ng Abuan River ang tulay na ito sa lungsod ng Ilagan. Nakaalerto na rin ang mga otoridad sa lebel ng ilog sa Malalam Bridge. Tuluyan namang nilamon ng tubig ang Gukab at Annafunan Overflow Bridge sa bayan ng Echague. Tumaas na rin ang lebel ng tubig sa irigasyon ng NIA sa bayan ng San Pablo. Sa tala ng Isabela PDRRMO, aabot na sa higit 1,700 na pamilya o higit 5,200 individual ang inilikas sa buong probinsya. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.